Tara mga master, samahan nyo kami. Doon po si Saddam at si Boss Joey. Doon na po yung iba, ah, nakadive na po. Tara, let's go! Tara mga master! Numayo, inong! Let's go!
So ayan, first dive po tayo mga master. Uh, unang napakita po sa atin na uh, pating agad. Pero maliit. Try ko pong nilapitan kaso medyo mailap mga master. Ayan oh. Kaya wag na lang natin pilitin, baka isipin niya kunin natin siya. So dito, another dive tayo mga master. Ayan, may nakita tayong big eye snapper. Good size na po siya kaya secure na natin tong isdang to. Ayan. Na stone shot natin mga master, hindi na po siya nakagalaw. At malaki-laki na rin po tong isdang to, kaya kinuha na natin. Ito po yung first fish natin ngayong gabi mga master. Sana po uh, makarami tayo ngayong gabi. So almost one week nga po pala tayo hindi nakapamana mga master kasi na-busy po tayo at saka may duty din po tayo, kaya ngayon lang po tayo nakabalik ng pamamana.
First catch! Buyaw!
So ito mga master, second dive, ayun, may nakita ulit tayo isang big eye snapper ulit. Ayan. Ayun, stone shot ulit mga master. Accurate yung pana natin ngayon kasi hindi na po nagagamit. Kaya mas maganda na yung ano niya, takbo niya. Ayan mga master, pangalawang isda po natin yan ngayong gabi. At sa mga nagme-message po sa akin na nasa na po daw yung video ko, ito na po.
Second catch, master! Balibuyaw ulit!
Mga ma'am, sir, mga master, ito na po yung na-upload natin. Kaso hindi nga po marami yung huli natin kasi andito lang po kami sa punta. Ayan, pusit. Try po ko pong tinusok kaso hindi ko po natamaan, kaya hayaan na muna natin kasi maliit pa rin naman yun.
So another dive tayo mga master. Ayan, isang snapper na nakatago sa lapa-lapa. Patay kang snapper ka. Ayun, stone shot. Yan po yung pangatlong isda natin ngayong gabi mga master. Nandito lang po kami sa punta. Malapit lang po kami namamana kasi kakabalik lang po natin. Hindi pa po pwede pang dayo kasi baka hindi pa kondisyon yung hangin at saka tenga natin. Ito mga master, ah, nakachamba tayo isang suyahan o surahan. Ayan, napakalaking suyahan po niyan mga master. Ah, one point three grams. Isang kilo tsaka tatlong gramo po. Malapit-lapit isang kilo at kalahati. Ayan, yan po yung pinakamalaki sa atin ngayong gabi mga master. Yang suyahan na yan o unicorn fish. Napakasarap po niyan sa ihaw mga master. Yang isdang yan, kaso bininta po natin yan kasi uh, para may pangbili tayo ng ano, gatas o di kaya bigas. Ayan, good size na rin po yan mga master. Mahigit isang kilo. Salamat naman po sa Panginoon at may biyaya tayo ngayong gabi. Kahit kakabalik lang po natin sa dagat. So another dive po tayo mga master. Uh, dito sa dive natin na to, uh, nasa malalim tayo na area. At medyo maganda po yung current ngayon mga master. Kaso pinili ko po yung dalawa, lipti ba o mulmol, kaya pero uh, mas malaki-laki po kasi yung mulmol, uh, yun na lang po yung tinira ko. Kahit bawal po pero wala po talagang ibang isda kaya kinuha na lang po natin. Pero malaki na rin po naman siya mga master, hindi naman po siya ano, sayang kunin. So binalikan ko po yung lipti sa ilalim. Yan pong ba, uh, butas na yan, kaso hindi ko na po siya nakita. Siguro lumabas na yon pagkapana ko ng ano, mulmul. So paahon na po tayo mga master. Ayan, may nakita po tayo isang pusit. Nasa taas lang po siya ng dagat. Ayan oh. Patay kang pusit ka. Kala na siguro mga master, uh, tutusukin ko na naman para hindi makuha. Pero kinalabit ko na po yung trigger para masecure po natin kasi sayang din po to. Pwede na po to pangkilaw pag uwi.
So dito mga master, dive po ulit tayo. May nakita tayong isang pating. Ayan, try natin hulihin.
So umahon na po kami mga master.
Ako pa siguro ba?
Ito po yung huli ni Joey.
Yay.
Buras, ilak,
Ano na pila bawal ah.
dalawang
Ada pila. <laughs>
ipos-ipos o patikan. Ito po yung siyahan natin mga master.
Apat lugma ko. Pagbuka ka niyo. <laughs>
Nakabawal. Apila na to na kay laing isda.
Dako to imong buras ba? Dako na kay pamanindagan na kini man napabilin. Ah, dako na.
Labihan.
<laughs> Humpit naglabihas masig.
Matay duha rang inutungay nila, wa mo nila kita sa libutan. Pirto nila nakakita.
<laughs> Ito pisyong.
Kaduha niya ni utong dito.
Ako kaduha. Pisyong mo na tunggan.
Dari po yung huli ni Makmak.
Puklo ay.
Ikaduha ko daw lili. May pato. Dahil ning iyon na ba?
Damo na ikaw,
Murag sibog. Wala po na. Daw sa lili kay.
So yun mga master. Ah, uuwi na po kami. Kunti lang po yung huli namin ngayon. Yan po yung huli ni Boss Joey. Ito po yung huli natin.
Ay, wala mag media ni tulo. Ano?
Isang malaking siyahan lang po.
Okay.
Ha?
Ano sa we?
Ya, tulo do ya. Sorry ya.
Tambok ng patikan tingali. Paliskat ko na kita na.
Wow, nimo.
So welcome back po sa ating YouTube mga, mga master. Uh, matagal-tagal po tayong hindi nakapamana. Mga two weeks siguro kasi na-busy tayo. Uh, ngayon balik dagat na naman po ulit tayo. Uh, abang-abang po kayo mga master. Uh, dito lang po kami sa tapat ng aming barangay. Ito po yung mga kasama natin.
Nana po.
Si Boss Ungart, si Bungog, si Bro Goyod, at saka si Commander Miyoy.
Bombo! Pareib. Pareib na.
So abang-abang lang kayo mga master.
Ito na mga gwapo.
At samahan nyo kami sa aming adventure ngayong gabi. Tara, let's go!
Maumo!
Ta!
Schedule la ala schedule kanina to di mo. Sabi ko manok ni Buloy, kagi na lagi.
So mga master, dito na po tayo sa ating spot. Ito po yung gamit natin. Tara, samahan nyo kami. Let's dive! So yan mga master, uh, dinugtong ko lang po yung pangalawang gabi ko na pamamana dito sa tapat ng aming barangay. Kasi maiksi, maiksi lang po yun, tsaka konti lang po yung huli natin. Kaya yung pangalawang dive natin, uh, dinugtong ko na lang po para mas humaba-haba naman po yung video natin. Baling dalawang gabi po to mga master na dive natin. Ito, first fish natin sa pangalawang dive. Itong isang danggit, ayan, na tamaan po natin mga master. Sa mga nagko-comment at nagpapa-shoutout po sa akin, uh, may ginagawa na po akong isang video. Doon ko na lang po kayo i, uh, ano, i-shoutout kasi itong video na to, uh, maiksi lang po to. Kaya doon ko na lang po kayo lahat isa-shoutout. At maraming salamat po sa inyong panonood at pagsuporta sa aking munting channel. Ito mga master, second dive, isang dalagang bukid o solid. Ayun, natamaan po natin. Uh, second fish of the night natin ngayon mga master. Uh, napaka-accurate po yung bagong pana natin na gamit ngayon. Kasi uh, bagong lagay po yan ng sima, tsaka napaka-straight na po niyan kasi pinarepair ko po. Ayan, pangalawang isda po natin yan ngayong gabi mga master. So another dive na naman po tayo. Ayun, napakalaking timbungan o goatfish. Ayun, tumakbo pa siya mga master, pinahabol pa po tayo. Tsaka malalim-lalim din po to na area, kaya ayan, pagpana po natin, buti na lang uh, natamaan po natin mga master. Chamba-chamba na lang po yun kasi naubusan na po tayo ng hangin. Aangat na nga po sana ako kaso uh, bumalagbag po siya ng konti kaya tinira ko na lang po. Uh, chamba-chamba ko pa na, chamba-chamba na lang po yung pagtira ko. Buti na lang po natamaan natin. Ayan, good size na rin po yung goatfish na yan mga master. Uh, pangdagdag na po yan sa ano, pangulam. O di kaya kung makarami tayo, pangbenta. Ayan, isang danggit ulit mga master. Uh, medyo mailap, kaya ayun, uh, buti na lang natamaan natin. Lumapit po siya sa ano, flashlight natin. Kaya natamaan po natin agad.
Yang isdang yan mga master, ah, napakarami po niyan kapag ka bare months na po kasi season na po ng pangingitlog nila. At pumupunta na po sila sa mababaw na area. Kaso ngayon mga master, paisa-isa pa lang po sila. Hindi pa po sila masyadong, masyadong marami. Ayan, goatfish ulit. Ayun, stone shot. Good size na rin po yung goatfish na yan mga master, o timbungan po sa amin. Ah, sari din po yan mga master. Nasa two fifty po yung kilong, kilo ng isdang yan. Maganda yan ipaka-, ipapakain sa mga bagong panganak o di kaya mga matatanda kasi bawal sa kanila yung mga ano, mga lang na isda. Yung tulad ng danggit, yung buras, bawal po sa kanila yung mga ganyan. Yan, yung timbungan, yung sulid, ah, napakaganda po yan sa mga matatanda. Kaya yung mga ganyan, hindi ko po binibenta lahat. Ah, nagtitira po ako para sa lola ko kasi hindi na po siya nakakain ng ibang isda. Yung mga ganyang isda lang po yung kinakain niya, kaya tinitirhan ko talaga siya ng para sa kanya lang. So dito sa dive natin na to mga master, isang big eye snapper ulit. Ayan. Ah, sumalubong po siya sa atin, kaya natamaan po natin siya sa may itaas ng kanyang mata. Pero okay na po tong isdang to mga master. Good size na rin po to, na siguro nasa mga three hundred to two hundred grams. Ah, malaki-laki na rin po to. Ayan mga master. Manimbuyaw po yan sa amin sa, sa dito sa Loreto. Tawag sa amin dito manimbuyaw. So another dive po tayo mga master. Ayan. Nasa mababaw-mabaw na po tayo na parte. Ayan, may malaking bato. Sinilip ko po kaso wala po tayo nakita. Ah, pinalagpas ko muna yung ano, alibangbang dyan kasi may hinahanap po tayong iba kaso wala po. Kaya siya na lang po yung tinarget ko para hindi naman po sayang yung pag-dive natin. Ayan, malaki na rin po yung alibangbang na yan mga master.
Ah, napakasarap din po nito sa paksiw tong isdang to. Kaya kinuha ko na po. Ah, paborito ko, paborito ko rin po tong isdang to pang paksiw at saka pang ihaw. So another dive po tayo mga master. Ah, dito sa dive natin na to. Ah, hi-, nung una hindi po natin nakita tong isang ah, rabbit fish. Kaso lumabas po siya sa ano, butas. Ah, na-curious po siguro siya kasi may lumiwanag po kaya sinilip niya. Ah, yan, nakita po natin at saka napana po natin. Malaki-laki na rin po tong isdang to mga master. Ah, good size na po to kaya kinuha na po natin. Napaka venomous po ng tinik nito mga master. Kaya pag makahuli po kayo ng ganito, ah, dahan-dahan lang po sa paghawak na hindi po kayo matinik kasi napakasakit po nito makatinik. So dito another dive tayo mga master. May nakita tayo dito isang malaking pagi. Kaso hindi ko po na videohan yung pagpana ko. Ah, papakita ko na lang po sa inyo kapag ah, dumating na tayo dun sa mababaw kasi napakalayo pa po nito ng pinagkunan ko. Tapos hinila-hila ko pa po papunta doon sa mababaw kasi lumalaban po kasi ang pagi kapag uh, pinana mo o yung tinatawag na stingray. Yung buntot niya mga master, ah, pag natamaan ka niyan, napaka venomous po niyan. Ah, may tinik po yan, tsaka makahaba po. Ah, malaki-laki na rin po yan mga master. Siguro nasa mga five or six kilos na stingray na po yan. Wala po tayong ibang isda kaya kinuha na rin po natin to kasi masarap po to pang ulam. Ang masarap po nito na luto mga master, gata, ah, adobo tsaka inihaw. Ah, napakasarap po nitong pagi na to. At marami pa po nitong ganito na pagi sa amin mga master. Ang sa, ah, sa pagkakaalam ko po, yung manta ray lang po yung bawal o yung sanga. Yung tinatawag sa amin na sanga na pagi. Pero yung mga ganito, kijampaw, ah, marami pa po nito mga master. Kaya yung iba kinukuha pa po namin. Pero yung mga good size lang po, yung, hindi yung mga maliliit pa. Ayan, umahon na po kami mga master sa Parula. Kasi dito po kami umaahon kasi may hagdanan po dito. Napakataas po kasi ng bagong gawa ng seawall. Kapag walang hagdanan, hindi ka po makakaakyat.
Ayan, nasa taas na po tayo mga master. Yan po yung huli natin ngayong gabi sa pangalawang gabi na pamamana natin dito sa ano, harap.
Ay, mo rin tungo ng
Ayan po yung lahat na huli natin. Yan po kay Boss Ungart. May huli, huli din po siyang ano, uh, stingray na maliit. Ayan. Yan po yung kay Saddam. Ayan. Marami-rami rin po yung huli ni Saddam mga master. Kasi siya, yo, siya po yung pinakamalalim sa amin. At yan po yung huli ni Bro Guyod. Ayan, pwede na rin po pangulam. Yan po yung pagi natin mga master. Uh, malaki na rin po yan. At masarap din po yan pang ano, pangulam. Tadtarin natin to pagdating sa bahay. Tapos yung sobra nito, kasi hindi po natin maubos na lutuin to, ay pamigay na lang po natin sa ano, kapitbahay kung kakain sila nito. Yan po yung huli natin lahat mga master. Uh, bukas iihawin po natin yung pagi na yan. So ayan mga master, uh, inihaw ko na po yung pagi at saka tinadtad ko na rin po at pinamigay ko na rin po yan sa ano, mga kapitbahay namin. Kaso hindi ko na po pinapakita sa kamera kasi baka sabihin ng iba namimigay tayo at saka binibidyuhan pa natin. Hindi ko na lang po pinapakita yung pagpamigay ko mga master, pero namigay po tayo niyan kasi napakarami po nun. Siguro mga nasa five kilos. So yun po mga master, maraming salamat po sa panonood at kung nagustuhan niyo po ang aking video, paki-like, share at subscribe naman po ng aking YouTube channel, Bisayang Kano T V, at paki-click na rin po yung notification bell para lagi kayong updated sa ating ginagawa gaya nito. So be kind, stay safe, stay strong. Peace out.